Gaya ng sinabi ko, wala na akong ibang ebidensyang maibibigay sa inyo. Pero kung makakausap niyo si Vivian, makakasiguro ako maraming alam niya. Like a lot.
May alam ka ba kung nasan si Vivian?
Bakit ba may feeling ako? Wala kang balak sabihin sa amin lahat-lahat, Attorney Ana.
Nanggaling ako sa bahay ni Patricia Engano. Ngayon ang flight niya papuntang Greece.
Aalis pa tayo nang hindi natin nakakausap si Trixie?
I forgot to tell you, ha, nakausap ko na rin si Trixie.
Talaga? Ano sabi niya?
Well, nagsorry siya sa akin. Sabi niya wag na raw natin siya intindihin and let's enjoy our trip.
Okay. Akala ko aalis tayo nang hindi mo siya nakakausap.
Let's go.
You know, that Patricia's brilliant. Worst case scenario, aalis yun at hindi mo siya mapipigilan. Alam niya na nahuli ako, posibleng madamay siya. Kaya sigurado ako, tatakas yun.
Na-issue na tayo ng immigration lookout bulletin order from the DOJ.
Magiging basihan ng statement mo para magkaroon ng reasonable suspicion. Enough para madelay o mapigilan ang pag-alis niya ng bansa.
Nakapag-emergency request na rin ako with the police to assist us para makausap si Patricia at mabigyan ng imbitasyon para sa investigation bago siya makaalis sa bansa.
Would you like your mother's murderer to just waltz out of this country because you hesitated? Attorney, if I were you, bibilisan ko na bago pa siya makaalis ng bansa. The clock's ticking, Attorney Matias. What are you waiting for?
Kurt, sumunod na tayo. Kung talagang si Patricia ang pumatay kay nanay, hindi siya dapat makasakay ng eroplano.
Bilisan mo naman, Manong. Para makapunta na tayo ng airport. Sige na, baka malate pa tayo. Bagal-bagal mo eh.
Patricia, wait.
Is there a problem, hon?
Yes, Patricia, what's wrong? You seem so anxious. Parang atat na atat ka umalis.
No, hon. I just don't want to miss our flight. Besides, I'm very excited about our vacation.